Kung ganito mangyari sa preno nyo, sa mga naka-ABS lang to ah. Pagpiga mo ng preno, sobrang tigas. Ayan, sobrang tigas. Pero, hindi ko makapit yung brake pad sa may brake disc. So, ibig sabihin yan, naglock yung intake valve sa may modulator. So, walang bumababang fluid papunta sa may piston ng caliper. So, hindi niya tinutulak yung brake pad. Ganito lang ang gawin nyo. Ganito ang pinaka the best na solusyon dyan. Bypass nyo yung hydraulic hose. Gamitan mo ng ganitong bolt. Yung pang bypass, mahaba. Dalawang butas, ganyan. Tapos ang nut niyan, yung ano, cap nut. Yung sarado doon sa likod. Yan. Ganun gawin nyo. Una, kung saan yung naglock, yun ang iba-bypass mo. Tanggalin mo yung dalawang bolt. Pero hanapin mo kung saan yung, kung harap likod yung naglock, hanapin mo kung saan ang hose ng brake ng harap o likod. Ganito lang gawin nyo. Pero lagyan mo ng washer yan para ano, sa pagitan ng bawat hose. Para iwas sa leak. Kasi pag may leak yan, sisingaw, hihina pa rin yung preno. Ang ganyan ang mangyayari pag binypass mo yung hydraulic hose. Ito, applicable lang to sa mga naka-ABS. Ayan yung mangyayari. Mura lang naman ng ganitong ano, bolt. Sa 200, 300 pesos isa niyan. Kasama na yung nut. Ganyan nga. Sobrang tigas ng preno. Kaso, hindi kumakagat yung brake pad. Ganon yung issue ng naglock yung intake modulator valve. So, ganito yung pinaka the best na gawin kaysa magpalit ka ng non-ABS na hose. Medyo matrabaho, tas pricey pa. Kung di mo Yan, hanapin mo yung hose kung saan yung walang preno, hanapin mo siya. Harap likod, tas saka mo pagdugtungin. Ganyan yung mangyayari. Sana may natutunan kayo sa ano, simpleng pamamaraan ng pag-bypass ng hydraulic hose.